Hi guys, ayan. Nakaisip gumawa ng cake pero tamad na tamad naman. Ayan tuloy ang kinalabasan ng cake. Basta tamad yan ang tsura ng cake. Walang kabuhay-buhay. <laughs> Chocolate cake. Ayan guys, homemade cake yan. <laughs> Butas-butas. <laughs> At least chocolate pa rin lasa niyan. So mamaya kakain ako. No? Kung pumunta yung mga kasama ko, hindi maganda. Ay, tumutulo na siya. Kasi mainit pa siya guys. Nilagay ko na yung sauce, mainit pa. So ilagay muna natin sa ref para. Ayan, oh, tumutulo. Oh. Lagay natin sa ref para hindi tumulo. Ayan, natutunaw pa yung ano niya eh. Chocolate toppings niya. So yun guys. Ganyan lagi akong gumagawa ng cake tuwing ano, birthday ko. So yung gawa ko ngayon ay palpak yata. Para sa akin palpak. <laughs> At least chocolate pa rin lasa nga eh. Paulit-ulit na lang yun. So yan guys, thanks for watching. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyo support, sa patuloy na nanonood ng aking video, sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you. Sa mga nag-watch, nagpasa ng ads. Thank you, thank you. Ayan, more blessings to come to everyone. God bless. Bye, bye, bye. Ay, birthday ko nga pala ngayon. Ngayon ay October thirteen. Thank you, thank you guys. More blessings sa ating lahat guys. Love you all. Mwah.